Niman hao! So, hi guys! So, samahan niyo akong magluto ng sinigang. Nandito pala ako ngayon sa China. So, yung mga ingredients ko sa pagsigang, eh, hindi kompleto. So, ayan, kailangan ko lang ng dalawang kalamansi, kamatis, sibuyas, tsaka siling pangsigang. Yung baboy, tsaka yung gagawin kong parang kangkong. Pero hindi siya kangkong. So, ayan, nagpiga muna ako ng kalamansi. Ayan, piniprepare ko na yung mga gagamitin ko sa pagluluto. Ito pala yung gagamitin kong patis. Tas ayan yung pinaka-magic chuchu ko. So ayan, naglagay muna ako ng mantika. Naggisa muna ako ng bawang. Tapos isusunod ko na dyan yung kamatis. Tapos yung karne, ayan, gisa-gisa muna tayo. Sinama ko na nga pala sa paggisa yung pinang-alternative ko sa gabi. Hindi ko kasi alam kung anong tawag dun sa gulay na yun. So, yan lang. At dahil ngayon malamig dito sa China, eh, maglalagay tayo ng isang katerbang tubig para sa sabaw. Kasi masarap ang sabaw kapag malamig. Diba? Ayan, after ko maglagay ng tubig, hinalo ko lang siya konti, tapos tinakpan ko na siya para ma-pressure cooker na siya, para lumambot yung karne. Maglalagay na din ako ng pampaasim. Yung pampaasim ko dyan is yung kalamansi.
Ayan, naglagay lang ako ng gulay, tapos halo-halo lang konti, and then, charan! Tapos na!